Good morning, guys. Good morning. <laughs> Mangunguha tayo ng ano, ng kangkong. Kangkong naman for today. Kahapon ay ano, yung malunggay tsaka yung talbos ng kalabasa. Daming tubig pala ngayon. Ayokong umapak dun. Kasi alam mo naman yung paa natin, yayamanin. <laughs> Kakati. So, pinapasok ko na si Ayush ngayon, guys. Nandito pala ako, sinusundo ko siya. Pero dito lang dito sa may puno na to. Hindi ko na susunduin dun sa school mismo kasi yung mata natin halata pa rin talaga. Mapula pa rin talaga yung isang to, oh. Ayan. Hindi pa na ano, hindi pa natanggal yung pagkapula niya. Baka matakot yung mga bata doon. Wala akong kasalamin kasi nasira na yung aking salamin. Sunglasses ko ba? Ayun yung mga nagmi-meeting doon sa kabila sila ni Auntie. May mga sore eyes silang lahat. <laughs> Nakakatuwa, guys. Sa amin sa bahay, si Govinda lang ang matirang matibay. Walang sore eyes. Ayan na. Pinsan ni Ayush, guys. Oh, yun yung naglalakad sa malayo. May sore eyes yan, hindi pinapasok. Pero papunta siya ng school. Yung school nila nandyan oh, sa likod ng mga punong yan. Grabe talaga yung paglaganap ng sore eyes ngayon dito, guys. Sobra. Lahat-lahat talaga. Bilis maka ano, talagang spread ka agad. Ayan na ang bash ni Ayush. May naglalako ng mga basin, guys. Para kailangan kasi ni Govinda kasi basag na yung mga basin namin. Kailangan na naman ng bago. Hindi naman pumunta. Ay, so, Walang guminda. Aantay yung tao. So, ayan guys, bumili ako ng dalawa lang. Di pa ako tapos magtupi, guys. Ayan, ito pa dito. Stilan. Ayaw gumising. <laughs> Nakadilat yung mata niyan. Umupo na yun kanina, tumumba pabalik. You say, six pieces eggs. Anta dinu. Chauta. Six. Chips. No chips, babu.
Color.
Red. Wait. Yeah.
It's going to be red also awkward for car.
Good morning, guys. Good morning. Hahatid ako ng tea dun sa ano. Ayan. Naglilinis ng palayan namin, guys. Actually, it's not a good morning. Yun. <laughs> Kanina pa ako, guys, nagayaw-yaw sa mga bata na yan sa bahay. Grabe talaga. Ngayon si Ayush, ayaw daw nila sumama sa akin dito maghatid ng tea. Sumama kayo. Disaster yung bahay na uuwian natin kapag naiwan kayo. Pupunta pa ng kalsada. Ewan ko na lang. So, sumama kayo sa ayaw nyo, sa gusto. So, katulad last year, guys, pinalilinis namin. Kasi si Ama, hindi naman niya yan kaya eh. Tutuwad-tuwad sa palayan na mag-ano, magtanggal ng dumi. Ako din. Kaya, pero hindi kaya ng oras ko. Ay, Diyos ko. <laughs> Bahala kayo dyan. Sabi nga nila, ayaw kong sumama. Ayoko talaga. Mag-i-start ako ng 11 na. No? Alam nyo ba kung gaano kainit yung 11 dito? Sobra. Ayoko nga. Kaya kahit anong marinig ko dyan, hindi ako nasali sa pagtanggal ng ano. Wala akong pake. Wala rin naman kayong pake sa sakit ng katawan ko pag <laughs> ano. Ang buwis buhay talaga, guys. Wala kayo.
Hindi pa kasi maipapastol yung kambing. Kasi may mga tubig pa siya dyan. Ayan, sa hapon. Sa hapon kasi pinapastol dapat. Oh. Alam niyo naman ang kambing, hindi yan talaga nalusob sa tubig. Nakakaloka yung... Ha? Kata? Kusko? Paisa छैन। खाने होइन मासु। Nay. Nakalimutan ko palang lagyan ng ano guys, ng asukal. Alam mo yung nagyayaw-yaw kang nagtatrabaho, nakakalimutan ko na ng ano, ng asukal. Ay! Muk mahal niya inaayos. Daming gabi dito guys. Yung likod namin, 'di ba? Pwede rin siyang lagyan ng gabi. Lahok ko dun sa ano, tawag niyan, kangkong. Kaso ayaw namang pataniman ni Ama tsaka ni Gobinda. Kaya wag na lang. Kung ano na lang yung pwede. Actually, kangkong ayaw din nila. Yung magtanim ako doon. Kasi nga makapupunta sa palayan. May buhay na eh. Kumakain din naman sila nung nabuhay na. <laughs> Di ba? Pero yung gabi, hindi na ako nag-insist. Kasi total naman, hindi ako marunong magluto ng gabi. Kaya hindi na ako naglagay rin talaga sa pilitan. Sila kumakain sila ng gabi eh. Marunong si Amang magluto ng gabi. Kasi ayaw namang magtanim. <laughs> Kapasok na rin sila guys. Makapahinga na rin kahit papano yung bunganga ko. <laughs> Hindi pa pala, nagba-vlog pa rin pala ako. Papahinga yung bunganga ko kaka. Grabe talaga mga bata yun. Pero yung isa nandito, yung bunso, hindi pumasok. Talaga matigas ang ulo, ayaw niyang pumasok guys. Hindi rin siya kumain ng kanin. Ilang tawag si Ayush, hindi lang 10 tawag sa kanya si Ayush na umuwi ka kasi nandun, naglalaro doon sa kabilang bahay. Ha, ayaw niya, para talaga siyang walang narinig. Sa inis ko nga, nilabas ko, sama, oh, pupunta ka o hindi. As in, parang wala rin talagang narinig.
Huwag kang pumunta dito mamaya ha, gugutumin ko talaga kita ngayong araw. Sabi kong ganun. Hindi nga pumunta guys, anong oras na nakaalis na lang si Ayush tsaka yung isang, ano, yung panganay. Matigas ulo mo ha, akala mo ako titigasan mo ng ulo ngayon. Gutom, abutin mo. Hindi rin naman yun nagugutom kasi guys, kasi maraming mga bahay dito. Manghihingi din yun ng pagkain dyan. Talaga. Liligpit muna ako guys. Kasi pupunta pa ako ng barangay. Dahil nga yung school ni Ayush ay naniningil na. Iba na ngayon yung singilan nila guys. Hindi na yata quarterly. Pagkatapos nitong buwan ngayon kasi is ano ba? 29 ba ngayon sa Nepali date? Oh, naniningil na sila for ano, for this month's fee. So kailangan natin ano, umalis ngayong araw. Tapos si Gobinda naman ay nasa hospital. Nagpapa-injection kasi na ano yun, nakagat yun ng pusa kahapon pala. Ito na yung chika ko. Hindi ko na ikwento kahapon kasi sobrang inis ko rin. Na mahirap nang ikwento. Namatay ng pusa. Nakagat siya guys. Nakagat din siya ng pusa na yun. Nakagat siya. Nakalmot siya. Marami siyang ganun dito. Tapos, pumunta siya ng maaga doon sa ano, sa clinic lang dito sa ano, barangay namin. Nagpa-injection. Sabi ko, ano ba yung in-injection sa'yo? Hindi niya daw alam. Basta in-injection na siya. Sinabi niya ganun. Sabi ko, bakit ka nagpa-injection dyan na yung ano, dito sa atin, doon lang yun sa provincial hospital available yung ano, anti-rabies na injection. Di ba? Nagpa-injection na kaming dalawa ni Ayush. Nakailang private hospital din ako noon. Kasi sabi ko sa private ko na lang, pero wala talaga. Kasi wala pala talaga doon sa ibang hospital yun. Doon lang. Sila lang ang allowed magbigay ng ganong gamot. Tapos, ayun nga, sabi ni Gobinda, sinabihan daw siya dito sa barangay namin na okay na yan. Sabi ko, ano okay na yan? Pumunta ka doon sa malaking hospital, magpa-injection ka mag-isa mo. Sabi kong ganun sa kanya. Tigulang ka na, uy. Magpa-injection ka doon mag-isa. Kasi, pang ano pa yan. Una, di ba, may tetanus pa yan. Kasi never pa siyang injectionan, di ba? Kalimutan ko ilang beses ba kami noon na-shot ni Ayush. Ayun, umalis din.
Kasi nainis ako talagang ayaw niyong pumuntang magpa-injection. Sabi ko, pag ikaw nangisay dyan, sabi ko, pauwiin mo muna kami ni Ayush bago ka mangisay dyan. <laughs> Huwag mo kaming dinamay-damay dyan. Makairita kasi. Well, anyway, guys. <laughs> Dadaldal na naman ako. May gagawin pa pala ako. Marami akong gagawin pa dyan, guys, bago ako alis ngayon. Yun na lang muna for today's chika. Thank you so much, guys, for watching. Ingat. Ingat kayong lahat.